Wow na wow, ang bilis ng chika, confirm na confirm mula kay Ate Lakam at Mama Jake. Sinalubong pala talaga ni Paulo Avelino kagabi si Kim Chiu sa airport. Miss ang isa't isa kaya nagkumahog na maghintay sa airport. Nai-imagine tuloy ng fans ang tagpong ito. Hindi man nakasama si Daddy Pau sa Taiwan, agad naman na sinundan o sinundo ang aktres pagdating sa Pilipinas. Support kung support naman itong si Daddy Pau. Kahit wala ang kanyang presensya, alam na alam naman ng fans kung gaano kabisi ang schedule ng dalawa. Kaya naiintindihan ito. Maraming nangyari sa Taiwan na nakaka-proud bilang fans. Lahat ng mga dumalo sa event, hindi pwede na hindi napapalingon kay Chinita Girl. Ganyan kalakas ang appeal kahit saan man lugar ito dumayo. Ito nga ang ilang ibinahagi ng fans. True ba? May pagsundo na naganap. Green flag ang ating Daddy Paulo for two days. Masyadong ginagalingan. Marami na namang insecure dyan kapag nalaman ang balitang ito. Lahat ba naman ng kilos ng KimPau ay may say ang bashers? Buti na lang, low-key ang mga idol natin at hindi nagpapaapekto. Basta, kinikilig kami para na talaga silang mag-asawa sa mga ikinikilos nila. Ang saya-saya na naman ng puso naming lahat. Ilan lang yan sa mga ibinahaging komento ng mga tagahanga.